Katarantaduhan yung Book of Enoch na yan. Tapon mo pa sa basurahan yung gago na yan. May gumawang gago niyan. Ang maniwala diyan, gago rin.
May napanood po kasi akong video ni Brother Eli na kung saan ay may nagtanong sa kanya tungkol sa Book of Enoch. Na ito po ang sagot niya.
Katarantaduhan yung Book of Enoch na yan. Tapon mo pa sa basurahan yung gago na yan. May gumawang gago niyan. Ang maniwala diyan, gago rin.
Ang sabi niya sa video ay itapon daw ang Book of Enoch sa basurahan. Ngayon, may napansin po tayo sa isa sa mga videos niya na kung saan ang isa sa mga aklat na nakadisplay sa kanyang likuran ay ang The Dead Sea Scrolls Bible, the oldest known Bible translated for the first time into English. At meron din po akong kopya nito. Alam po ba natin kung ano ang isa sa mga aklat na nasa loob ng Dead Sea Scrolls Bible na ito? Tingnan po natin ang contents. Nasa page four hundred eighty po ng book na ito ang Book of Enoch. Ayan, nakikita po ninyo sa inyong screen ngayon. Ngayon, gusto ko po lamang magtanong sa mga kaibigan ko, mga followers ni Brother Eli. Hindi ba nagbigay ng payo si Brother Eli na itapon sa basurahan ang Book of Enoch? Ang tanong, eh, bakit hindi itinapon ni Brother Eli yung book na nasa likuran niya kung saan naroon din yung Book of Enoch? O di kaya punitin mo lang yung parteng yun? Ulitin po natin yung sinabi ni Brother Eli sa kanyang video.
Katarantaduhan yung Book of Enoch na yan. Tapon mo pa sa basurahan yung gago na yan. May gumawang gago niyan. Ang maniwala diyan, gago rin.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.